Pag-iimbestiga na rin po ang Commission on Human Rights kaugnay sa nangyaring barilan dyan sa Silang, Cavite. Hinala kasi ng mga kaanak ng walong napatay, robout ang nangyari.
Itinanggi naman ito ng Cavite Police. Una pa nga raw nagpaputok ang mga suspect. At saksi si Emil Sumangil.
Sa mga pulis na walang awa, dapat managot kayo sa batas. Hindi kayo makatao. Kayo pa naman ang inaasahang magtatanggol ng, ng sambayanan natin. Bakit ganun ang ginawa niyo? Wala kayong puso! Wala kayong puso sa mga
Galit na kinwestiyon ni Aling Nympha ang pamamaril sa anak na si Jomar at pitong kasamahan niya sa Silang, Cavite kahapon. Ayaw paniwalaan ang bintang ng nagpakilalang na hold up umano ng anak na napasugod sa lugar ng engkwentro kahapon. Ang criminology student na anak kumikita raw sa manukan at hindi sa pang-hold up.
Napakasakit po dahil man di makatarungan yung ginawa nila para sa anak ko.
Kabarangay rin ng mga Pereña ang anim pang ibang suspect na magkakaanak sa Alingaro na siya ring bansag sa kanila umanong robbery group. Ang pinsan niyang si Arnold na napatay rin sa engkwentro, magsasaka raw at hindi hold-upper ayon sa kapatid.
Wala pong katunayan po yun. Hindi po yun totoo.
Ang napatay na kaanak ring si Glenn Handok, driver naman daw ng emergency vehicle ng barangay.
Kung ho yun eh nakakasama ho sa gayong transaksyon, siguro ho hindi kami nang magtitiis ng gantong hirap.
Paniwala ng mga kamag-anak ng mga napatay na suspect, sinetap ng mga pulis ang grupo. Ang mga suspect kasi, sinunduro kahapon ng isang alias Taran para pumunta sa isang pistahan sa Silang.
Bakit po? Di ba? Halatang halata naman po.
May napansin din daw sila sa posisyon nito sa convoy ng mga motorsiklong sinakyan ng walo.
Siya po yung nauuna, wala po siyang angkas. Sumunod po yung anak ko, dalawa po, bali tatlo po sila. Ang bilin po niya sa mga kasama niya, umagwat.
At ang umano'y nakahiwalay sa grupo na si alias Taran, nakatakas at hindi pa nasasakote ng mga pulis. Giit naman ng Cavite Police, wala raw nangyaring setup o robout.
Naka-establish naman yung parameters ng checkpoint, officer-led, naka-uniform, marked vehicle.
Katunayan, nagpaputok na umano ang grupo bago pa man sila makarating sa checkpoint na inilagay dahil sa tip daw na daraan doon ng grupo.
Lumaban sila sa batas eh. Eh, yun ang nangyari. Eh, kung huminto na lang sana sila, di na-process pa.
Ang P N P SOCO gagawa pa rin ng ulat kaugnay sa nangyari. Tulad ng ginawa rin nito noon sa kaso ng pamamaril sa Atimonan, Quezon sa labintatlo tao, na iginiit din noon ng pulisya na mga miyembro umano ng isa ring criminal group. Paulit-ulit ding iginiit noon ng P N P na lehitimo ang paglalagay ng checkpoint na inilagay rin noon dahil din daw sa isang tip. At tulad sa Silang shootout, mga napatay rin daw umano ang naunang nagpaputok noon.
Pero lahat yan lumabas na hindi totoo sa iba't ibang investigasyon kabilang ang sa N B I at P N P Internal Affairs Service. Ang sinabing shootout ng pulisya, robout pala. Kung may nangyari ring paglabag sa karapatang pantao sa silang encounter, siya ring aalamin ng Commission on Human Rights na magpapadala ng three-man team sa Cavite bukas. Ako si Emil Sumangil, ang inyong saksi.